Isa nga pala sa pinakamasayang araw ay matuloy ang magpaplano ng magkakaibigan. Nag-staycation nga pala kami dito sa Tagaytay, kami magkakaibigan. Dahil limitado lang ang oras namin at isang araw lang ang aming papaplano, ay talaga namang sinulit namin to. Dahil ang iba sa amin ay sobrang risky talaga ng mga schedule kaya pilit namin tinuloy to. Hindi rin kami pumayag na may maiiwan sa amin miski isa. At sa gabing ito kami na may papunta sa Sky Ranch. Ang iba sa amin ay bihira lang makapunta dito kaya sinusulit namin talaga ang oras namin magkakasama. Dito nga sa jeep nakasakay na kami papunta Sky Ranch, talaga naghaharutan at kukulitan pa rin kami dito. Sobrang tagal ko na rin hindi nakakapunta dito kaya sobrang excited na rin ako papunta dito. At dito nga natatanong ko ng Ferris wheel. Pero naku, hindi niyo ako mapapasakay dyan kasi takot ako sa height. At habang naglalakad kami, nakasalubong pa namin dito si Spider-Man, nag-gengging sign pa siya eh. At talaga naman feeling vlogger na talaga ako dito kasi binibidyohan ko sarili ko at maraming tao. Sobrang nakakahiya din mag-video ha.
<laughs>
Eme! Ay Diyos ko, puro dila talaga ako dyan. Ano yan? Aso yarn?
<laughs>
Eme! Bumili na rin kami ng ticket dito. At syempre sabay picture. Syempre may paka-social climber tayo dito.
<laughs>
Eme! Sa magkakaibigan nga pala hindi mawawala na makulit kaya nahahampas. <laughs> Ay, ang kulit talaga. Pero ganyan talaga, hindi talaga maiiwasan mayroong makukulit sa ating magkakaibigan. Minsan ako pa talaga.
Eme!
Dahil na perfect na namin, meron na kami pang FBIG post na. Grabe, sobrang daming tao talaga dito at ramdam na ramdam mo magpapasko na. Ang unang bubungan pala sa'yo dito, pagbaba mo ay mga iba't ibang uri ng mga pampasalubong.
Uy, kita niyo yun?
Size ng akin yun eh.
<laughs> Pato!
Eme! Docs kaya to. <laughs> Kita pa nga namin dito si Grab. At habang naglalakad kami dito, may nakakilala pa nga sa akin.
Uy, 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 uy!
So yun guys, ako takot talaga ako sa height, kaya hindi ako nasakay sa mga rides. Pero waka ng shit. Mga pala desisyon kong kaibigan, isasakay ako. Saan, madam?
Ah, tara, G.
Putang ina!
Ayun nga yun, di ba?
Kinakabahan na ako. After nya, nagpahinga naman kami dito sa may grass pit. Tamang pahinga lang kasi sobrang nakakapagod talagang lumakad-lakad dito. Binili rin kami ng kaibigan namin ng initial keychain namin. Grabe, nakakalula sumakay dyan. Pero hindi ako sumakay doon. At may mga kumakanta pa nga dito at talagang pampasko na at ramdam na ramdam mo na talaga ang Pasko. Kaya kami ay napasayaw. Bandang alas 10 umuwi na rin kami at gusto na rin namin magpahinga. At yan rin nga pala ang view sa pinag-staycationan namin. At dahil wala pa akong balak matulog, ako'y nag-TikTok muna.
Angas namin natural, ibang klase yung tindi.
Dahil alam ko naman pogi ako, kailangan ko talaga mag-TikTok bago matulog. <laughs> Eme! Dahil di pa kami makatulog ay lumabas muna kami magkakaibigan. Kulang na nga kami kasi yung iba nakatulog na at napagod na rin. Talaga hanggang sa elevator, kulitan ng kulitan kami. TikTok dito, TikTok doon. At ang tingin sa akin ng kaibigan ko dito, mukhang ginajudge niya na ako. At si madam naman, tamang video pa. Grabe, di ba ang effort niya para sa content ko? Kaya malaking thank you, madam!
Uy, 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 uy.
Andito na nga kami sa labas. Grabe, sobrang lamig talaga paggabi dito. Sobrang nipis lang din talaga ng suot ko dito pantulog, kaya sobrang lamig na lamig ako. At dahil maganda ang spot dito, kailangan namin mag-TikTok dito.
Yo, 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 yo.
Yo, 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 yo.
Kahit gabi na hindi namin pinatawad, kailangan namin sulitin to.
Dati ba siyang baliw?
<laughs> Eme! Nag-change spot nga kami dito para naman makapag-TikTok pa. Kung ano-ano pa nga pinagagawa namin dito. Grabe, nagdungguyong-guyang kami dito at grabe naman nanonood pala dito, grabe. Grabe naman kasi ang tawan dito ni ate habang nag-uunggoy-ungguyan. Lumabas siya doon sa may bintana sa may taas. At dito nga pala, pabalik na kami sa room para makatulog na. Tagakapraso lang din ang tulog namin dito at kaya maaga rin kami nagising. At ang iba sa amin ay wala pang tulog. Kumain kami sabay-sabay ng aking mga kasama. Iba rin saya talaga pag natutuloy ang mga plano niyo magkakaibigan. At dito, masasabi ko hindi na drawing ang plano namin.
At dito, no?
At sila nga pala nakaligo pa sa swimming. Hindi na ako sumama maligo kasi sobrang lamig. Inayos ko na lang yung higaan namin. At nang nakapag-check out na kami, pumunta naman kami dito sa People's Park at sobrang ganda talaga ng place na to. Sobrang ganda at sobrang hirap umakyat. Grabe, hindi ko na-expect na sobrang taas pala nito kasi alam nyo ba, may dala akong luggage. Sobrang hirap na hirap ako pataas dito. Nagsisisi akong umakyat ako dito. Pero okay na rin, sobrang saya kasi sila naman ang aking mga kasama. Tsaka tinulungan din naman nila ako sa pagbubuhat kahit papaano. At ganyan ang mga tunay na kaibigan. At hanggang dito nga meron pa rin nakakilala sa atin kaya may mga nagpa-picture din sa atin.
Uy, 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 uy.
Marami din nagpa-picture sa akin dito mga tao kasi marami talaga napunta dito. Sobrang nakakataba lang ng puso kasi kahit papaano may nakakilala sa akin. Talagang sinusulit na namin ang mga oras namin dito sa Tagaytay. Kaya nung nakauwi na rin kami, halos gabi na rin. Sa paakyat nga dito, hindi ko na talaga kaya maglakad kaya pinabuhat ko na sa isa kong kaibigan ng aking luggage. Eh, salamat sa iyo, Nico! Dahil nga first time ako dito, hindi ko alam na dito pala makikita ang malaking pinya. Matagal ko nang nakikita sa social media tong pinya na to pero hindi ko alam kung saan banda. Dito lang pala sa People's Park. At hanggang dito nga, may paakyat pa rin pa pala. Diyos ko, hindi natapos ang akyat-akyatan na yan. <laughs> Eme! Grabe, sobrang ganda talaga ng view dito at dami talagang taong nagsisipuntahan. Sobrang solid talaga ang pagpunta namin dito magkakaibigan at hanggang dito na lang talaga ang video namin. Maraming maraming salamat sa mga kaibigan ko. Saan kaya next? Baguio naman? <laughs> Eme! Paalam!